Pinapaikot ngayon ang isang draft resolution na layong pag-isahin ang posisyon ng Senado tungkol sa Supreme Court decision na nagpawalang bisa sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa kopyang nakuha ng media, tinutulak nito na repasuhin ang Supreme Court ruling para raw mapanatiling pantay-pantay ang mga kapangyarihan ng Korte Suprema, Kamara at Senado. Ipinunto nito ang sinabi ni dating Associate Justice Adolfo Azcuna na dapat sundin ang dating definisyon na makukonsidera lang na initiated ang isang impeachment complaint kapag isinama na ito sa order of business, bagay na hindi naman ginawa sa unang tatlong impeachment complaints laban sa bise. Unfair daw kung babaguhin ng Korte Suprema ang definisyon at ia-apply ng pabalik o retrospectively at sasabihing unconstitutional ang ikaapat na complaint. Kinumpirma ni Senador Kiko Pangilinan na pirmado niya na ang resolusyon, pati na ni na Minority Leader Tito Sotto, Deputy Minority Leader Risa Hontiveros at Senador Bam Aquino.
Pero balak kasing magpapirma sa pinakamaraming kayang papirmahin, hopefully going for a majority number ng mga senador.
Una nang naglabas ng joint statement sina Hontiveros, Pangilinan at Aquino. Natutol sila sa pagharang ng Korte Suprema sa tungkulin ng Senado na litisin ang reklamong impeachment laban sa pangalawang pangulo, kaya dapat daw i-reconsider ito. Sa kabila ng pag-anib nina Aquino at Pangilinan sa majority, sinabi ni Hontiveros na itinuturing
To urge the president and
Posibilidad pa rin kahit dito sa Senado.
pa rin niya ang mga ito bilang kaalyado.
So mula sa united na minority, kaming lima, possibility, lagi, depende sa issue, maimbita rin yung iba naming mga colleagues, lalo na or kasama na yung dalawa.
Sa Miyerkules, August 6, tatalakayin ng Senado kung susundin nga ba nito o hindi ang Supreme Court ruling. May mga senador daw na nagsusulong na i-dismiss o ibasura na ang reklamo dahil nga sa desisyon ng Korte Suprema. Pero para kay Hontiveros, premature naman yan dahil wala pa nga ni isang ebidensyang napepresenta sa Korte. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, hindi niya pa nakikita ang kopya ng draft resolution.
22 instead of Desisyon naman ng Korte Suprema, ang sinasabi ng parehong taong yan ay Senate is the sole judge of impeachment cases.
Pero una na siyang nagbabala na maaaring magkaroon ng constitutional crisis kung ipagpapatuloy pa rin ang paglilitis taliwas sa utos ng Korte Suprema.
Dapat huwag pansinin. Ano ba yan? Number of casinos, 79 licensed casinos operating in the country.
Kahit ang ilang minority senators iginiit na dapat respetuhin ang Supreme Court ruling.
I still don't, I have the list of
Paalala ni Deputy Minority Leader Migz Zubiri, Korte Suprema ang may final say sa mga constitutional issues at hindi raw dapat piliting buksan ang mga isyong naresolba na nito. Pero para kay Hontiveros, dapat ikonsidera rin ang tungkulin ng impeachment court na panagutin ang mga may salang opisyal.
Concern na para po kung sumunod yung Senado sa SC ruling ay magkaroon ng constitutional crisis. Your comment po.
Wala namang may gustong magkaroon ng constitutional crisis, ni political gridlock o deadlock na sinabi naman ng ibang observers. Kaya nga talagang binubuno namin these days, these weeks, Kung papaano tamang dapat kumilos ang Senado.
Si Senador Erwin Tulfo naman na bahagi ng majority bloc, gusto rin sanang ituloy ang impeachment trial.
Tuloy natin kasi nag-antay na yung mga tao eh. Pero nga, eh, lumabas nga itong decision, paano yan ngayon?
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.